Puntong ito ay kasama po natin si Aling Angelie. Siya po yung ina ng mga biktima. Aling Angelie, una po nakikiramay ho kami.
Opo.
Opo, sinasabi po nung mga pulis na posibleng away po ang pinagmulan.
Oo.
Ano po yung nakikita niyong, ano po ba yung huli niyong pinag-awayan?
Kasi bulasing siya. Sabi niya, kunin ko daw yung bandere dun sa tatay ko tsaka yung susi.
Mhm.
Sumama po ako sa tatay ko pero nagiinuman sila. Yung pala yung isang kainuman nilang lalaki, umalis din. Sabi nung panganay kong anak, mama, akala ni Papa magkasama kayo. Eh kasama ko po yung maliit kong anak tsaka yung tatay ko.
Mhm.
Yung po, tas yun, pinagsasaktan niya na ako, pinagsusuntok niya na ako. Umalis po ako noon.
Mhm.
Yun. Tapos ilang linggo na, sabi niya tumawag siya nung Biyernes, ay nung Sabado nga, hiramin niya daw yung babae lang, sabi niya.
Yung anak niyo na babae.
Oo, kasi daw para makabiyahe siya ng ayos, kasi namimiss niya na.
Opo. Mhm.
Tapos coding niya nga Lunes. Pinahiram ko po, usapan ko ngayon, usapan ko, kunin ko na yun ngayon eh.
Opo. Yun ho bang asawa niyo ay nagdodroga ho?
Gumagamit po.
Opo. At nabanggit niyo yung dati nahuli niyo, eh, ikinagalit din niya ito.
Oo, gumagamit talaga siya.
Opo. Oho. At yung pangyayari na ito, ano ho, parang nabasa niyo ho ba o nakita niyo na kaya talagang gawa ng ganito katinding krimen yung mga anak niyo?
Hindi ko din po ano eh, pero nagbabanta talaga siya, papatay niya kaming lahat, papatay niya ako.
Hindi niyo nabasa? Oo. Mhm.
Yun na lang, yun lagi niyang sinasabi.
Opo.
Pero yung anak niya, hindi ko ano eh, wala sa isip ko na gagawin niya yun.
Opo.
Alam ko magkikita pa kami ngayong umaga.
Oho. At isa nga po sa, kumbaga, problema rin ng pamilya, yung pagkuha doon sa labi ng tatlo po.
Opo. Gusto ko nang makita yung mga anak ko. Anong, hindi ko alam eh.
Mhm.
Hindi ko alam saan ako kukuha ng pera. Magkano hinihingi sa akin? Saan naman ho ako? Ako lang mag-isa.
Opo.
Wala na akong ano. Gusto ko nang makasama siya ano yung mga anak ko kahit na ano, di ba?
Opo.
Gusto ko silang makita.
Aling Angelie, siguro ho, makabubuti rin kahit papano na manawagan kayo kay Mayor Erap o kay Vice Mayor Isko para ho sa konting tulong na maaari nila maibigay.
Yun lang naman eh. Mayor, sana naman po nakikinig kayo. Gusto ko na po makita yung mga anak ko. Maawa naman po kayo sa akin. Yun lang naman po eh.
Po, na nakikiramay ulit kami sa inyo, si Aling Angelie.
Oh.
Pakialalayan niyo si Aling Angelie, ano? Maraming salamat po. Kasama din po natin dito si Police Inspector Dennis Javier, ang hepe po ng MPD Homicide Section. Sir, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po naman.
Tapos sa ngayon ho, nabuhay yung suspect, eh, yung tatay po ng mga bata. Paano po ang ginagawa ng MPD po ngayon?
Yung tatay po ng mga bata ay sasampahan natin ng demandang parricide dahil sa pagkamatay ng tatlong bata.
Uh-huh. Mm-hmm.
Bukas po, nakumpleto na po namin lahat ng ebidensya Ang hinihintay lang po namin yung death certificate at yung certificate of detention, confinement mula sa PGH.
Opo.
At bukas na bukas ay sasampa na namin ng demanda.
Siya po ba'y binabantayan sa PGH ng mga pulis o nakaposas na lang po sa kama?
May mga pulis po tayo nakabantay sa kanya, round the clock po yun.
Yun nung pangyari, ano, isa sa anggulo, eh, yun nga, yung away mag-asawa, yung sinasabi ho ni Aling Angelie. Ano po ang, yun din po, consistent o meron pa po kayo ibang anggulo na nakikita?
Tama po, ang sabi ng asawa ni Angelina ay yung seloso yung asawa niya at pag nakakainom, iba na ang ginugulpi siya.
Oho. Oho.
Siguro dahil sa pag-alis niya ng bahay, napagbuntungan niya yung mga bata.
Opo, at masyadong violente kasi yung nakita ho natin sa video, pati dugo, eh, ginamit pang pansulat sa pader. Ano po?
Tama po yan.
Oo. Dito sa pangyari na ito, no, yun nga, yung may tutulong din ho ba yung MPD para ma-pull out po yung labi ng mga bata doon sa punerarya na yun?
Opo, baka kung ano po maitutulong namin, gagawin po namin para makatulong sa pamilya.
Opo. Nabanggit nyo rin, round the clock yung pagbabantay dito sa suspect.
Opo.
Ilang yung pulis yung nagpapalit-palitan para sa pagbabantay?
Every shift po may dalawang pulis na nakabantay doon.
Opo.
Palitan po sila round the clock hanggat hindi siya nakakalabas sa ospital.
Oh, sa panig po ng MPD, tinuturing nyo bang sarado na yung kaso na to?
Opo, dahil sa mabigat naman po ang ebidensya natin laban dun sa suspect at arestado naman po siya at tinuturing na po namin ito yung solved na kaso.
Mm-hmm. Aha. Opo, maraming salamat po sa pagkakataon, sir.
Apa.
Si Police Inspector Dennis Javier, siya po ang hepe ng MPD Homicide Section.